Ang pagiging isang military reservist ay hindi madali. Dadaan ka sa isang training sa loob ng isang kampo. Minsan, umaabot ng ilang buwan ang intensive training. Narito ang ilan sa mga celebrity na military reservist. The Philippines Showbiz List presents Pinoy Celebrities na Military Reservists. Nadia Montenegro. Noong June 4, 2024, tinanggap ng Philippine Navy ang 48 na bagong reservist, kabilang na ang aktres na si Nadia Montenegro na nakatapos ng Basic Citizen Military Course. Sa edad na 52, si Nadia ay lubos na nagpapakasaya sa tagumpay na matagumpay na natapos ang kanyang 30-day training nang walang anumang pagkaantala. Ayon sa kanya, sobrang overwhelmed but proud siya matapos ang kanyang graduation ceremony. Michelle Dee. Bago nakipagkompetensya para sa korona ng Miss Universe, sinikap ni Miss Universe Philippines 2023 Michelle Dee. na magdagdag ng isa pang titulo sa kanyang pangalan sa pamamagitan ng pagsailalim sa Military Reservist Training. Nakuha ni Michelle ang kanyang certificate ng Basic Citizen Military Training. Isinulat ni Michelle sa kanyang post na noon pa man ay pangarap na niya maging bahagi ng Army na para sa kanya ay isa sa mga pinakamataas na anyo ng pagmamahal sa iyong bansa. Beatrice Luigi Gomez. Si Miss Universe Philippines 2021 Beatrice Luigi Gomez ay bahagi ng Philippine Navy Reserve Unit. Ang Cebuana Beauty ay sumailalim sa Basic Citizens Military Course Training sa Eastern Visayas at naging bahagi ng Philippine Navy Reserve Unit. Sa Instagram post niya noong May 2022, proud niyang ibinahagi ang mga larawan ng pagkakagawad sa kanya ng karangalan sa Philippine Marine Corps Headquarters sa Fort Bonifacio, Taguig. Pinangalanang honorary member ng Friends of Marines din si Beatrice. Matteo Guidicelli. Nagsimula sa kanyang tungkulin noong 2019, hawak na ngayon ni Matteo Guidicelli ang posisyon ng Second Lieutenant sa Philippine Army. Gumawa rin ng kasaysayan si Matteo sa pagiging unang celebrity na dumalo sa VIP Protection Course ng Presidential Security Group o PSG noong August 25, 2022 sa PSG Grandstand, Malacañang Park, Manila. Bago naging Army Reservist, naging reservist din si Matteo sa Philippine Coast Guard Auxiliary. Para kay Matteo, isang kamanghamanghang karanasan na walang katumbas ang maging isang military reservist ng bansa. Ronnie Liang. Matapos maging Second Lieutenant Army Reservist para sa Philippine Army noong 2019, si Ronnie Liang ay naging isa sa mga pinakaaktibong celebrity na nagbabahagi ng kanyang mga tungkulin online at maging sa pagsali sa iba't ibang relief operations sa panahon ng pandemya bilang frontliner. Sa kanyang Instagram post noong March 20, 2023, hindi napigilan ni Ronnie na magsalita at ipagtanggol ang mga celebrity Army Reservist na nakakatanggap ng komento tungkol sa serbisyong ibinibigay nila sa hukbo. Sa parehong post, ipinunto rin niya ang mga pinaghandaan niya bago maging bahagi ng Philippine Army at opisyal na tinawag na Army Reservist.
Manny Pacquiao. Ang world boxing champion turned politician na si Manny Pacquiao ay na-enlist din sa Army Reserve Force na may ranggong sergeant noong April 2006. Noong September 2011, inaprubahan ni dating Pangulong Benigno Simeon Aquino III ang pagkakatalaga ni Manny bilang Lieutenant Colonel at na-promote sa pagiging full colonel noong December 2017. Tito Sotto. Ang Eat Bulaga host na si Tito Sotto ay isang pinagmamalaking miyembro ng Philippine Army. Ang former Senate President ay na-promote bilang Lieutenant Colonel sa Philippine Army Reserve Force noong 2013. Diether Ocampo. Bukod sa pagiging aktor, si Diether Ocampo ay miyembro ng Philippine Coast Guard Auxiliary. Ayon sa Philippine Coast Guard Auxiliary, ang kanyang opisyal na ranggo sa Uniformed Volunteer Organization ay Lieutenant Commander. David Chua. Noong 2023, nakuha ng actor-director ang kanyang ranggo bilang sergeant nang siya nagtapos bilang nangunguna sa kanyang klase bilang bahagi ng Philippine Air Force Reservist. Pagkatapos ng 3 buwan ng masinsinang pagsasanay, nakamit ni David Chua ang Strongman's Award para sa pinakamataas na physical fitness test score sa BCMT Class 2023 Bravo. Dingdong Dantes. Si Dingdong Dantes na isang Marine Reservist mula pa noong 2009 ay isa ng Lieutenant Commander ng Philippine Navy. Nakuha niya ang kanyang promosyon noong January 27, 2020. Si Dingdong ay naging isang prominenteng miyembro ng Philippine Navy noong panahon ng pandemya sa pamamagitan ng pamamahagi ng pagkain at iba pang donasyon sa mga pamilyang nasa laylayan ng lipunan at mga frontliner at pagbibigay ng edukasyon at mga oportunidad sa trabaho para sa kabataan. Rocco Nacino. Sumali bilang Philippine Army Reservist noong October 2019 si Rocco Nacino na hinirang na Petty Officer 3rd Class ng Philippine Navy Reserve Command. Sa kanyang 33rd birthday, ginugol ni Rocco ang kanyang araw sa pakikiisa sa iba pang military initiatives sa paghahatid ng mga pagkain sa iba pang uniformed personnel on duty para ipatupad ang Enhanced Community Quarantine. RC Munoz. Si RC Munoz ay isa ng Philippine Air Force Reserve Command Sergeant mula pa noong 2020. Si RC ay lumahok din sa mga military activities kabilang ang mga medical and dental missions. Naroon din siya sa mga military relief operations sa Catanduanes noong kasagsagan ng pandemya. Geneva Cruz. Nakuha ni Geneva ang ranggong sergeant matapos magtapos ng Special Basic Citizen Military Training sa Philippine Air Force noong 2022. Ipinakita niya ang buong lakas ng kababaihan nang siya nagdesisyong maging reservist sa kanyang 40s. Ayon kay Geneva, ang pagdaan sa pagsasanay ay nagbigay sa kanya ng mas malalim na pang-unawa sa buhay ng isang sundalo. JM De Guzman. Nag-sign up si JM De Guzman upang maging reservist sa ilalim ng Philippine Air Force noong March 2020. Natuto na siya gumawa ng courtesy drills at marksmanship training sa ilalim ng gabay ng Air Force. Nakibahagi rin si JM sa pamamahagi ng mga relief goods sa kanyang pagsasanay noong tumama ang pandemya sa Pilipinas.
Kiko Estrada. Si Kiko Estrada ay nag-sign up din para maging reservist sa ilalim ng Philippine Air Force. Ang pagsali niya sa militar ay unang hakbang pa lamang sa kanyang panawagan ng serbisyo para sa kapwa Pilipino. Christopher De Leon. Si Christopher De Leon ay isa ring military reservist. Siya ay isang reservist para sa Philippine Navy na may ranggong Chief Petty Officer. Sa kanyang 61st birthday noong 2017, pinili ni Christopher na isuot ang kanyang soldier gear para parangalan ang magigiting na Navy at Marine officers na nakipaglaban sa digmaan sa Marawi City noon. John Vic de Guzman. Sinabi ng athlete-actor na si John Vic de Guzman na napaka-challenging ng pagsasanay sa National Volleyball Team at Philippine Air Force Reservist Military Camp Training ng sabay. Pero masasabi niyang ito ay sulit dahil hindi lahat ay nabibigyan ng pagkakataong kumatawan at maglingkod sa ating bansa. Opisyal siya nagtapos ng Special Basic Citizens Military Training noong 2022. Gerald Anderson. Si Gerald ay bahagi ng Philippine Army bilang isang reservist. Nakuha niya ang ranggong private noong 2019. Naging auxiliary officer din siya ng Philippine Coast Guard na may ranggong lieutenant mula noong 2016. Vilma Santos. Noong 2012, inatasan si Vilma Santos Recto bilang reserve officer ng Philippine Air Force na may ranggong Lieutenant Colonel. Beauty Gonzalez. Si Beauty ay sumailalim sa pagsasanay kasama ang Philippine National Police Aviation Security Group bilang isang reservist noong 2020. Sa isang post sa Instagram, inamin ni Beauty kung bakit siya nagparehistro bilang reservist. Sinabi niya, "Not for a show but to serve in any possible way I can when called upon." Winwyn Marquez. Ipinahayag ng 2017 Reina Hispanoamericana na si Winwyn Marquez na sumali siya bilang reservist sa Philippine Navy noong 2020. Sinabi ni Winwyn sa isang post sa Instagram na si Rocco Nacino ang tumulong sa kanya na magdesisyon. Kalakip nito ay mga larawan niya na kuha mula sa kanyang pinagdaanang training upang maging reservist. Baron Geisler. Si Baron Geisler ay sumali bilang isang military reservist sa ilalim ng Philippine Navy noong October 2020. Sa isang post sa Instagram, sinabi ni Baron na kanyang plano na maging isang reservist ay layunin ng kanyang buhay. Colleen Perez. Si Colleen Perez ay isang sergeant ng Philippine Air Force Reserve Command. Nakuha niya kanyang titulo noong November 2020. Sa isang Instagram post, ibinunyag ni Colleen na binoto siya bilang flight leader noon bilang presidente ng kanyang batch. Enzo Pineda. Sa Instagram noong September 2021, inihayag ni Enzo na natapos na niya ang Basic Citizen Military Training habang ibinahagi niya ang mga larawan ng kanyang graduation ceremony na ginanap sa Marine Base Training School sa Ternate, Cavite. JC Tiuseco. Nakompleto naman ni JC Tiuseco ang kanyang Basic Citizen Military Course bilang isang reservist sa ilalim ng Philippine Navy noong September 2021. Richard Gomez and Lucy Torres Gomez. Bukod sa pagiging politiko at artista, ang mag-asawang Richard at Lucy ay Navy Reservist din. Si Richard ay isang Chief Petty Officer, habang si Lucy ay isang Master Sergeant.
Herbert Bautista. Si Herbert na dating politiko ay isang Army Reservist na tinalaga sa ranggo ng Brigadier General ng Philippine Army mula noong 2020. Ginawa ng dating Quezon City Mayor ang kanyang tungkulin bilang reservist officer sa gitna ng pandemya sa Tandang Sora, Quezon City na itinuturing na ground zero sa lungsod noon. Jason Abalos and Vicky Rushton. Parehong Navy Reservist na mag-asawang Jason at Vicky mula pa noong 2022. Ipinahayag ni Jason ang kanyang kasiyahan sa pagiging kasama si Vicky bilang isang reservist. Samantala, sinabi ni Vicky na ang pagiging isang reservist ang pinakamalaking tagumpay sa kanyang buhay.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!